Itong video guys, ngayong araw ay magpapakain muna ako ng aking mga alagang baboy.
Pindot ko na.
So ngayon guys, tingnan nyo naman ang aking ginagawa. So inuna ko pong gagawin ay magtakal-takal muna ng kakainin ng aking mga baboy. So ngayon po guys, ito na po ay nagtatakal na nga po ako ng pagkain ng aking mga baboy. Tinatakal ko lang po guys para po matansya po yung kanilang pagkain kasi nga po mga buntis po sila. So panoorin nyo guys ang video na ito hanggang sa matapos at makakaroon kayo ng experience dito sa aking pagpakain ng aking mga baboy.
Itutok mo.
So pagkatapos ko guys magtakal, ito na nga po ay linagyan ko na po ng tubig. Hindi lang po gaano guys karami yung tubig kasi para po eh saktong-sakto lang po yung pagpapakain sa kanila kasi nga po mga buntis po sila.
Tutok mo. Sige,
Pagkatapos ko guys ibabad ng halos dalawang oras na pagbababad ng pagkain, sinunod ko na po ang
Ayaw pagbarubantarat kamera.
Wow.
pagpapakain sa kanila. Inuna ko po ang inahin para, para po hindi po sila malikot sa kanila kasi nga po iniingatan po natin sila na mga buntis po sila at hindi po maapektuhan yung kanilang pinagbubuntis.
Ayaw na lagi.
Nga ko ay nakaon.
Masdan nyo guys ang aking isang inahin at kahit na lang yung lubid ay kinakain pa. So sinunod ko na po siya guys ang aking pinakamalaking inahin. So tingnan nyo guys, eh, talagang nagugutom na po talaga siya. Pagkatapos niya guys kumain ay tinanggal ko na nga po yung kanyang pagkainan.
Di, totok na di.
Pagkatapos guys ay nagready na nga po ako ng panglinis. Umigib po ako ng isang timbang tubig.
Guys, maingay na yung ibang baboy. Yung mga biik po yun na nandun.
Sugad nga di.
Ayan guys, isinunod ko na nga ba ang paglilinis ng aking mga biik. Linilinisan ko muna yung kanilang kulungan at para po ay may malinis, siguradong malinis ang kanilang kakainan.
Kita nagsusunod ang binidyo ako.
So ayan po guys, ilinilinis ko na nga po ang kanilang pakainan. So medyo matagal-tagal nga lang guys dahil po napakalawak po ng kanilang kulungan, ilan-ilan nga lang po yung laman.
So guys, isinunod
Ko na nga ba ang paglilinis ng kulungan ng aking mga biik. Kasi bago ko po sila guys pinapakain ay linilinisan ko muna yung kanilang pakainan at para po maging malinis, maging safe po sila na hindi po sila makakakain ng bakterya. So ayan po guys, linilinis ko po yun yung pakainan at saka yung kulungan. Medyo mahaba-haba ang video guys ang aking ginagawa ngayon dahil po sa tagal po ng pagpapakain sa aking mga biik at maraming proseso po ako dahil malinis po akong mag-alaga ng aking mga biik guys. So ayan po, lagi ko po yung ginagawa at lagi ko pong linilinisan ang kulungan ng aking mga alagang baboy po.
ang mga pasil bibidyohin. Post mo?
Ha?
Post?
Waray.
Nabibidi.
Okay. Ah, di naman, di naman. This is isa.
Hindi sunod na di. Hindi ka man maaram umasa ng direkta. Hindi mo pa man na nagbibidyo. Hindi sunod nga di ko na doon ka na load nga di.
Uy. Uy. Uy.
Sinunod ko naman po guys dito sa kabila.
Ano pa?
May apat na piraso din ditong biik. Kaya ito ay nilinisan ko din po para po katulad po sa kabila ay malinis din po ang kanilang makakain. Hindi po sila makakakain ng bakterya kapag malinis guys ang kanilang kulungan.
Pus, anay, pus. Pindot tada babaw.
Linisan ko guys ang kanilang pakainan.
<laughs> Ikam?
Pagkatapos ko guys maglinis ay sinunod ko na nga po yung pagkain nila.
Sir, sir.
Uh, kailangan ma mala palaging malinis para malinis din ang pagkain nila.
Upat lera to. Hmm.
Dito naman, dito.
Pagkatapos ko guys sa kabila ay sinara ko na po yung gate at lumipat naman po ako sa kabila. At dito po ay may mayroon ding anim na mga biik.
Biyay tito.
Pagkatapos sa mga biik guys ay sinunod ko na nga po yung aking inahing bundok. At nandito po siya ay medyo malayo-layo po sa kanila. Binukod ko lang po siya kasi maliit naman po siya. Dito lang po siya sa medyo ano na kulungan.
Nakalikot mo na.
So ayan guys, napakabilis kumain ng aking inahing bundok.
Okay. Papaligaan na ya.
Pagkatapos ko guys magpakain ay sinunod ko na po yung pagpapaligo ng aking mga, mga inahin.
Ngadi.
Okay. Pinapaliguan ko po sila guys umaga at hapon kasi po para po ay palaging malamig lang po sila para mabuhay at kanilang pinagbubuntis guys.
Di balik na di balik. Na. Post ko na eh. Ay, kita tayo ta.
Uy.
Ay, pindot ada baba ko na. Sige, ito. Tutok sige. Kaon pera, di makaon pera.
So tapos na nga po guys ako magpaligo, nandito na po ako sa aking mga biik. So maraming salamat guys sa mga kapanood ng video na ito. Ay huwag niyong kalimutan guys mag-subscribe at mag-like at pakipindot na lang yung notification para maging updated kayo sa aking gagawin na mga video.
Dari lang yung nag-iiha.
So maraming salamat guys sa panonood nyo sa aking mga video, sa mga sumusuporta. So maraming salamat. Thank you. So guys, pakainin, isinunod ko na po ang pagpaligo sa kanila para hindi po sila mainitan, para yung pinagbubuntis nila ay buhay na buhay. So ayan guys, lahat po ipinaliguan ko po sila. Kasi po guys, lahat po sila ay buntis. Na dapat alagaan po sila ng tubig at dapat palagi silang malamig para yung kanilang ipinagbubuntis ay hindi mamatay. Tapos kung mapaliguan yung aking mga inahing ay dito na naman po ako sa aking mga biik. At ayan po nga ay nanganga, kumakain pa nga po sila. So guys, sa mga nakaka-relate ng video na ito at mapanood mo itong video guys, huwag mong kalimutan mag-subscribe at mag-like. Salamat guys. Thank you.